Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin namin aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa good news. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website, ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating unang good news ngayong araw, balik Pilipinas na si Pangulong Bongbong Marcos mula sa Kuala Lumpur, Malaysia sa katatapos lang na ika forty-sixth Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at related summits. Dito, sumentro ang economic resilience at cooperation ng mga bansa sa rehiyon na ayon sa Pangulo ay mataas ang naitalang economic growth rate ng ASEAN na mas mataas sa global average. Ang iba pang pinag-usapan sa nagdaang ASEAN Summit, alamin sa report ni Dustin Bayo.
Nakauwi na sa bansa si Pangulong Bongbong Marcos Junior mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan idinaos ang ika forty-six Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at Related Summits. Lumapag ang Pangulo sa bansa kasama ang buong delegasyon kaninang alas tres disinuwebe ng madaling araw lula ng P R zero zero one. Sa kanyang arrival statement, binigyan din ng Pangulo ang tindig ng bansa sa pagpapaigting ng karapatan nito sa isyu ng West Philippine Sea na naging bahagi rin ng diskusyon sa pagitan ng bansa at iba pang ASEAN leaders.
I reaffirmed that the Philippines will continue to defend our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea in accordance with international law. We continue to strengthen our partnerships with all countries who share our values and our commitment to peace and the rule of law.
Pagdating sa ekonomiya, binigyang kahalagahan ng Pangulo ang mga hakbang ng mga bansa tungo sa pagpapalakas ng ekonomiya sa rehiyon tulad ng pagkakaroon ng Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia at ang pagkakabuo ng ASEAN Geo-Economics Task Force na nagbibigay rekomendasyon patungkol sa economic health ng mga bansa. Ayon sa Pangulo, four point seven percent ang growth rate ng naturang rehiyon na mas mataas kumpara sa global average.
We adopted the ASEAN Creative Economy Sustainability Framework, which is a roadmap for balancing economic growth, social inclusion, cultural preservation, and environmental sustainability.
Sa usapin ng teknolohiya, inihayag ng Pangulo ang kasalukuyang development ng ASEAN sa pagsusulong ng ethical at responsableng paggamit ng artificial intelligence o A I.
I took the opportunity to engage leaders to discuss bilateral cooperation and strategic areas of mutual interest. I met with the leaders of Lao P D R, Thailand, Vietnam, Cambodia, and Kuwait. We reaffirmed commitment to strengthen bilateral relations and further advance cooperation on many fields of mutual interest, such as defense, maritime, trade, human resource and development, and education.
Nagkaroon din ng oportunidad ang Pangulo na mas pagtibayin pa ang bilateral relations sa ibang karatig bansa na makipagpulong ito sa ilang mga leader. Binigyan din din ng Pangulo na handa ang bansa na gumamit ng ibang paraan upang mas mapalakas pa ang private sector investment tulad ng paggamit ng artificial intelligence at digital space.
I emphasized that welfare, safety, and progress of Filipinos working and living overseas is of paramount importance to my administration.
Samantala, nagpasalamat naman ang Pangulo sa Malaysia sa matagumpay na pag-host ng ASEAN Summit na asahang ipagpapatuloy niya sa twenty twenty-six kung saan ang Pilipinas na ang magiging host ng naturang ASEAN Summit. Para sa M B C T V Network News, ito si Dustin Bayog ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nilinaw ng Department of Education ang kumakalat ng maling impormasyon sa social media, kung saan hindi raw po aalisin ng senior high school kundi lalo pa itong patatatagin. Sa harap ng pag-aalinlangan ng ilang magulang at estudyante, tiniyak ng DepEd na mananatiling bahagi ng batas ang grade eleven at twelve, kung kasaan may malawakang reforma na nga rin pong ipinatutupad sa curriculum upang mas pagandahin ang kalidad ng edukasyon. Para sa detalye, narito si Arnold Herrera.
Binigyang diin ng Department of Education na hindi aalisin ang senior high school, kundi patatatagin pa ito sa gitna ng maling impormasyong kumakalat online. Ayon kay Assistant Schools Division Superintendent Mervy Seblos ng DepEd General Santos City, nananatiling bahagi ng batas ang grade eleven at twelve, kaya't hindi ito basta-bastang mawawala sa sistema ng edukasyon. Iginiit niya na may malawakang rebisyon na ipinatupad ang DepEd sa curriculum upang mas ma-decongest at mas mapaigting ang pagkatuto. Tinatawag na ito ngayon na Strengthened Senior High School Curriculum. Sa bagong setup, ang mga S H S subject ay nahati sa tatlong pangunahing grupo: core subjects, academic track subjects, at technical vocational track subjects. Bukod sa mga main components, mananatili rin ang mga elective subjects para sa parehong tracks. Mula sa seventeen core subjects, limang core subjects na lamang ang kasama sa bagong curriculum upang maiwasan ang pag-uulit at pagkakapareho ng mga aralin.
Pinagtuunan din ng pansin ang immersion component. Sa halip na short term lamang, buong second semester na itong gaganapin sa grade twelve upang masiguro ang makabuluhang field exposure. Hinikayat din ni Seblos ang mga estudyante na huwag tumigil sa pag-aaral dahil sa misinformation. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patuloy na tinatangkilik ng mga turista ang Pilipinas bilang summer destination, lalo na sa mga kalapit bansa sa Asia Pacific. Sa isang ulat, kabilang ang Cebu at Maynila sa mga paboritong pasyalan ng mga banyagang bibisita ngayong tag-init. At sa gitna ng lumalagong interes sa food, nature at wellness travel, patuloy pong isinusulong ng Pilipinas ang ganda ng kalikasan, kultura at kasaysayan nito sa buong mundo. Narito ang report ni Millie Borja.
Lalo pang sumisikat ang Pilipinas bilang summer destination sa mga bansa sa Asia Pacific. Ayon yan sa Travel Trends twenty twenty-five report ng Mastercard Economics Institute. Naitalang ikalabing dalawa na pinakabinibisitang lungsod ng mga turistang Taiwanese ang Cebu ngayong tag-init. Kilala ang Cebu sa mga water activity gaya ng island hopping, diving at snorkeling, bukod pa sa mga kultural na tanawin. Samantala, nasa ikasyam naman ang Maynila para sa mga turista mula Vietnam at Taiwan na madalas bumibisita sa mga lugar tulad ng Intramuros, Fort Santiago at National Museum. Mula naman sa buong mundo, mas dumami ang mga bumibisitang turista sa Pilipinas mula South Korea, United States, Japan, Australia at Singapore. Sa outbound travels, karaniwang destinasyon ng mga Pilipino ang Japan at Vietnam. Sa buong mundo, ang mga top destination ngayong tag-init ay Tokyo, Osaka, Paris, Shanghai, Palma de Mallorca, Seoul, Beijing, Madrid, Rio de Janeiro at Singapore. Idinagdag ng Mastercard na lumalakas din ang sport tourism bilang factor sa travel demand, tulad ng Australian Open at Baseball World Series sa Los Angeles. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target ng New Zealand na mas palawigin ang residency pathways ng mga Pinoy scholar na nag-aaral sa kanilang bansa. Ito ay bilang estratehiya ng New Zealand na permanente ng manirahan ng mga scholar habang natutulungan sa iba't ibang pangangailangan ng bansa tulad ng lakas paggawa. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Target ng New Zealand na mapalawig pa ang residency pathways ng mga Pilipinong eskolar sa kanilang bansa. Yan ay upang mas lalong matulungan ng mga eskolar na makapag-focus sa kanilang pag-aaral habang kasabay nitong tinutugunan ang mga pangangailangan ng New Zealand tulad ng kakulangan sa lakas paggawa. Sakop ng naturang proyekto ay ang mga estudyanteng kumukuha ng kurso na nasa Green List programs gaya ng Civil Engineering, Agriculture at Education. Ayon kay New Zealand Acting General Ben Barrows, isa niya itong win-win situation para sa kanilang bansa at gayon ding dagdag oportunidad para sa mga Pilipinong eskolar.
Ngunit paglilinaw ni Barrows, may kinakailangan pang mga hakbang o requirements ang kailangan ma-attain para makapasok sa naturang benepisyo at hindi agad ginagarantiya ang permanent residency ng mga mag-aaral. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dalawang maikling pelikulang Pilipino ang muling nagtaas ng bandila ng sining at kulturang Pinoy sa international stage. Sa katatapos lang ng twenty twenty-five Norwescon Speculative Film Festival sa Seattle, U S A, wagi ang Sulayman at mga kwento ni Lola Basyang, ang mahiwagang bantay ng bundok Arayat na kapwa animated at hango sa mayamang kwentong bayan ng Pilipinas. Ang husay ng mga Pilipinong animator at manunulat sa larangan ng science fiction at fantasy, tinutukan ni Rose Babiera.
Dalawang maikling pelikulang Pilipino ang nagwagi sa twenty twenty-five Norwescon Speculative Film Festival na ginanap sa Seattle, Washington sa Estados Unidos. Nasungkit ng Sulayman ang Jury Award para sa Best Short-Length Short Film na mga palabas under ten minutes. Habang ang mga kwento ni Lola Basyang, ang mahiwagang bantay ng Bundok Arayat, ay itinanghal na Best Fantasy Film. Ang animated na adaptasyon ng mga kwento ni Lola Basyang, ang mahiwagang bantay ng Bundok Arayat, ay idinirek ni Nelson Blog Caligia, kasama si Doctor Christine Belang, isang eksperto sa mga kwento ni Lola Basyang mula sa Cultural Center of the Philippines o C C P. Sinusundan ng pelikula ang isang bata na natuklasan ng isang mahiwagang mundo sa loob ng Bundok Arayat. Si Caligia rin ang sumulat at nagdirect ng Sulayman, isang walong minutong animated short film na hango sa folktale ng Maguindanao na Indarapatra at Sulayman. Ito ay tungkol kay Sulayman, isang bayani na nagtatanggol sa kanyang bayan para sa mga mapanirang nilalang. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa kauna-unahang pagkakataon, lumahok ang Pilipinas sa prestihiyosong Revelations twenty twenty-five. Tampok ang pinakamahusay na obra ng contemporary at fine craft artist mula sa buong mundo. Bitbit ang diwa ng tradisyon at inobasyon. Ipinamalas sa mga Pilipinong designer ang kakaibang galing sa larangan ng sining sa mismong puso ng Europa. Ang mga obrang bumida, silipin sa report ni Millie Borja.
Sa kauna-unahang pagkakataon, lumahok ang Pilipinas sa Revelations twenty twenty-five, isang prestihiyosong international biennial para sa fine craft at contemporary creation na ginaganap sa Paris, France. Sa taong ito, mahigit limang daan na natatanging designers at artists mula sa iba't ibang bansa ang lumahok at nagpakita ng mga obra sa ceramics, glass, textiles, wood at metal. Ang exhibition ay pinangunahan ng kilalang interior at furniture designer na si Milo Naval at inaprobahan ni Romain Juela ng Le Banquet. Tampok dito ang anim na obra mula sa walong Pilipinong designer na sumasalamin sa pagkakasalubong ng tradisyon at inobasyon. Ito na ang ikapitong edisyon ng Revelations na inaasahang dadaluhan ng humigit kumulang thirty-seven thousand na bisita. Ito ay inorganisa ng Ateliers de Art de France. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports, isang pambihirang tagumpay para sa Pilipinas ang naitala sa larangan ng polo. Nakapasok kasi sa top twenty-five ng World Polo Tour Amateur Division ang negosyante at mambabatas na si Mikee Romero matapos niyang dominahin ang ilang prestihiyosong torneo sa ilalim ng kanyang team na Global Port. Para sa Balitang Sports, nagbabalik si Mili Borja.
Pumasok na sa top twenty-five ng World Polo Tour o W P T Amateur Division ang Pilipinong negosyante at mambabatas na si Mikee Romero matapos masunggab ang gintong tagumpay sa international na torneo. Umangat si Romero sa world rank number twenty-four dahil sa one hundred ten points na nakamit niya, na siyang naglagay sa kanya sa itaas ng mga kalaban galing sa Thailand, Malaysia at Brunei. Siya na rin ngayon ang nangungunang amateur polo player sa Southeast Asia. Nagbukas ng pintuan ng pagkakasungkit ng tagumpay para sa Pilipinas sa larangan ng polo sports na itinuturing na elitistang palakasan. Ito ang bunga ng mahusay na pagsasanay ng kanyang team na Global Port sa twenty twenty-five Gauntlet of Polo, kung saan umabot sila sa semifinals ng C V Whitney Cup at quarterfinals ng U S Open Polo Championship bago tinalo ng La Dolfina Catamount. Ayon kay Romero, hindi lamang ito tagumpay para sa kanya, kundi para sa Pilipinas at sa World Polo Arena. Dagdag pa niya, ito pa lamang ang simula ng mas malawak na partisipasyon ng Pilipinas sa international na polo sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa mundo naman ng showbiz, bumuhos ang pagbati sa panibagong acting award na natanggap ni Heaven Peralejo. Ang aktres binigyang pagkilala sa nagdaang Jinseo Arigato International Film Festival. At speaking of achievement, proud dad naman ang T V host singer na si Teddy Corpuz sa pagtatapos ng kanyang daughter na si Abby sa senior high school. Ang The Better News sa mundo ng showbiz sa report na ito. Waging Best Actress si Heaven Peralejo sa nagdaang Jinseo Arigato International Film Festival. Ito ay para sa kanyang pagganap sa horror film na Lilim mula sa direksyon ni Mikhail Red na itinanghal namang Best Director.
Thank you so much. And this is for the people who believed in me when I didn't even believe in myself. Maraming salamat po. Thank you.
Sa panibagong achievement na ito sa kanyang karera, agad ang bumuhos sa mga komento ng pagbati mula sa mga kasamahan ni Heaven sa industriya, gaya ni Iza Calzado, Janno Gibbs at Mon Confiado. Kasamang dumalo ni Heaven Peralejo sa naturang award ceremony ang kanyang mommy Luan. And speaking of proud parents, proud na shinare ni Rocksteady frontman Teddy Corpuz ang ilang pictures mula sa graduation day ng kanilang anak na si Abby. Ang kanilang daughter nagtapos sa Ateneo de Manila Senior High School. Paglalarawan nga ng singer at It's Showtime host, nakakataba ng puso talagang fulfilling na makita ang kanyang anak na may takot sa Diyos, mapagmahal at nag-excel sa field na tinatahak nito. Tiwala niya si Teddy na magtatagumpay ang anak anuman ang naisin ng dalaga. Bukod kay Abby, sina Teddy at Jasmine ay may lalaki ring anak, si Taejon ang kanilang bunso.
At yan ang mga balitang hashtag Pampa-Good Vibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas. Dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa inyo. Para naman sa ating mga live streamers sa website, palagi lang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na kwentong hatid ay good vibes, mm, alam niyo na, comment section right there. Tandaan, libre lang umiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na ito ipagkait sa iba. Hashtag good vibes lang. Ito po ang The Better News para sa D Z R H T V. Ako si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.